Mga kasari, ayan, 8:05 PM na mga kasari. Ayan, ngayon ko lang umpisahan yung ano, yung pag-ayos ng pinamili ko kanina. <laughs> Ayan, ginabi na tayo. Ginabi na tayo mga kasari. Ayan. Umuulan pa. Ayan, umpisahan ko na tong ano, umpisahan ko na yung gagawin ko. At wala namang ibang gagawa yan kundi ako lang. Ang daming tao kanina sa palengke, kaninang umaga hanggang hapon. Napakadaming tao kasi namili yung asawa ko ng mga frozen nung nitong hapon. Napakadami pa rin tao, sabi niya. Ayan. December 30 pa lang. Namimili na sila. Siguro yan bukas. Depende yan bukas. Okay na rin yun, namili sila ngayon kasi baka bukas umulan, no? Umuulan nga ngayon eh. Okay na din yun. Ayan, pero kami, hindi eh. Hindi na, ano na lang, kahit kung ano na lang meron sa New Year. <laughs> Ano na lang mahuli natin. Ayan, umpisahon, umuulan talaga. Grabe, umpisahan ko na yung pag-aayos ko ng aking mga pinamili kanina. Tapos kanina, umorder lang ako ng ano, tigisang alak, 500 na Red Horse, tsaka 500 na Red Horse, tsaka isang litro na Red Horse, tsaka dalawang, ay, ilan ba yung ano ko, ilan ba yung kasalo ko? Tatlong, saan ba yung resibo ko? Ayan. Kaunti lang. Buti nga may pasok sila eh. Dalawang kasalo, tsaka tig-isa. Ayan lang yung order ko. Ayan. 10/30/23. Tig-isa, tsaka dalawang kasalo. Kaunti-unti lang ano natin. Hindi naman kabilihan talaga. Tsaka mataas yung Red Horse ngayon. Ganun talaga sila pagka ano eh. Nagdadagdag sila. 30 pesos pa naman. Ayan, mag-umpisa na ako mag-ayos. Ayan, nakalas ko rin. Ang hirap kalasin. Hirap kalasin ng pagkakatali. Ayan.
Mga drinks lang ito. Tsaka tubig. Yan, tubig is ano lang yung kinuha ko. Paunti-unti lang kasi nga ang hirap mag-ano ngayon, masikip, mahirap mag-ano ng daanan. Ayan. Ayan, kaya ito lang. Ayan, next box. Next box tayo. Madali lang yan, anuhin. Wala pa akong mapaglagyan yan. Ito, mga Zonrox ito. Teka. Ayan, grabe sila magtali. Grabe magtali. Makakawala. Ayan, ano lang ito. Ayan, mga sabon. Kaya, pinaghiwa-hiwalay ko talaga ito para ano eh. Hindi kasi agad-agad maayos eh. Ayan, mga sabon ito, mga Downy, Joy. Ayan, Ariel na liquid. Ayan, ito yung laman ng box na ito. Ayan, ginupit ko na. Hirap tanggalin ng tali nila. Ayan. Magcha-charge kasi ako. Teka, tanggalin ko nga muna. Ayan, sipilyo. Flexi, super flexi. Ayan. Tapos, mga sigarilyo. Ayan. Halo-halo yung sigarilyo. Ayan, mga chichirya. Sugar. Ano kaya lasa nito? Ayan, hindi muna ako kumuha ng mga tig-sampuan, mga paunti-unti lang muna kinuha ko. Naku po, napipi na yung Fudgee Bar. Ayan. Tapos, swap. Spaghetti, noodles, kasi mag-ano kami, magka-carbonara kami bukas. Ayan, Tasty Boy. Cream of mushroom. Ayan, C2. Tsaka, ito. Ayan lang.